Shout out sa ating lahat, ha, sa mantayong lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mantayong lupalop ng daigdig, mega love shout out, Kabunso Community. Alright? So, ating pag-uusapan ngayon, mga kabunso, regarding po doon sa pinapalabas nilang kasuhan, kakasuhan daw sila ng kagrupo ni Mygz Molino. Well, mga ka-idol, wag po kayong maniniwala sa mga sabi-sabi nila, ha, nakakasuhan, kasi wala namang dapat ikaso sa kanila. Wala namang dapat ihabol sa kanila. So, ang isang tao, magkakaso lang yan sa'yo kapag may nahabol. Pero sa kanila, walang dapat habulin. Unang-una, sino sila sa buhay ni Mygz Molino? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Huwag po kayong maniwala sa mga sabi-sabi nila kasi nagpapapansin lang yan sila sa inyo, sa atin, ha? Sa supporters ni Kabunso. So, as in Kabunso, as atin yan, ha? Walang makakagalaw dyan, ha? Respetuhin na lang kung ano ang mga rules ang dapat gampanan, dapat gawin ng mga supporters, especially sa mga vloggers. Okay? Kami mga vloggers na under ng Mami ni Kabunso is mayroon kami limitasyon. Ha? Hindi yung ura-urada. Ha? Hindi kasi, siyempre, yung respeto naman lang namin sa tao. Ganun lang po doon. Ha? Na kapag pinapakita natin yung pagrerespeto natin, ha, sa isang founder, malaking impact na po yun. Ha? Na maikakaganda ng ordinance dito po sa community ito. Kung ano mang mga ordinansa ang ipapalunsad ni Mygz Molino alang-alang sa kanyang pag-unlad ng kanyang sinasabing community, ha? Sundin po natin. Kasi yun po ang ikakaganda. Gumagawa siya ng paraan para maipaganda niya at maitaguyod niya ng maayos ang kanyang community nga hindi ito magkakawatak-watak, ha? Kagaya ng nangyari yung mga nakaraang nakalipas na kasama na gusto nila na kunin ang lahat-lahat. Ha? Yung kanilang level, ha, kay Mygz Molino, parang itsapwera na nila, ha? Dahil nakikita nila sa sarili nila, nakikita nila sa sarili nila na malaki ang naitulong nila <laughs> kay Mygz Molino. Pero sa napapansin ng sa pansin at obserbasyon sa lahat ng mga supporters, wala naman. Alright? So, ganun lang po doon, ano, mga ka-idol. It is a short video ni Kuya SMB. So, thank you, thank you sa pagpatuloy ng pagsusuporta kay Kuya SMB. And of course, don't forget to subscribe this YouTube channel. At again, malapit na po ang event na gaganapin ni Mygz Molino, ha. Nandito yung ano, Mygz Molino sa Clowns Republic, okay? Na Tuesday po yan, 9 PM on August 27. Ulitin ko, ha. Ticket available na po. Check nyo po ticket.com and of course, first come, first serve. So marami pang mga ang artista ang Makikita niyo doon, singers, ha? Kagaya kay La Arnel Lazada, of course, kay Kala Molina. And of course, nag-iisang founder ng ating community na si Mygz Molino. So, abangan po natin ang punto per segundo. Ha? Again, ulitin ko po, wag kayo agad maniniwala sa mga haka-haka sa labas, sa mga sabi-sabi na naghahabol si Mygz Molino. Hindi, walang hinahabol si Mygz Molino. Ha? Sabi pa nga niya sa kanyang kasabihan, huwag tayo mag-focus sa tapos na, mag-focus tayo sa hinaharap. Kasi doon nakasalalay ang bukas ng community ng Kabunso. Yan, maraming maraming salamat. Hanggang dito, of course, again, ulitin ko, don't forget to subscribe and share this channel, Kuya SMV Vlog. Ha? At hopefully na magkaisa na po, ano, at maging matatag ang Kabunso community, at of course, wala nang makakapigil at wala nang makaka-destroy at wala nang makakasagabal sa pag-angat ng kanyang community na ito dahil nawala na ang mantsa, ano, ni Mygz Molino sa kanyang community. Feeling magaling, feeling, you know, puro lahat, puro na feeling. Ngayon, nadala ng baha. Kaya ayun, nandun sila tuloy. Ayan, <laughs> maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Again, this is Kuya SMV Vlog para siguro punto por punto, fact na fact and full na full. So, medyo busy-busy na rin po tayo by next week. So, nag-upload lang si Kuya SMB kapag may oras ako para kahit paano, ma-update ko kayo at makita niyo si Kuya SMB. Ano? God bless. Mabuhay po kayong lahat.